Take note, Mare, nung mawala ka, pinakuha ulit.
Ano, mawala ka, sama naman mare mga words mo. Hayop na to. Di ba hindi maganda sa pandinig?
Inaalala nung, nung iwan, nung, nung,
Nung iwan mo ko parang lang tayo nag-iibigan, mare. Hindi rin maganda.
nung, no, nung likasin mo ang Japan.
Lika kasi.
<laughs>
Para naman maring biktima ng typhoon. <laughs> Nakakatuwa mga bata. Sa punto-punto mga kaibigan, this is the same day, kaya lang nagpalitan tayo ng damit for a change.
Kailan ka pupuntang Bicol?
Ay, magkano po tayo ngayon?
Yo.
Mag, uh, papatato si Rachel kay Dexter.
Yo, balik kami.
Kasi si Dexter po ay professional, professional
Ano?
Kailan ako babalik?
tattoo artist.
Kailan mo sabi?
At gumagawa rin siya ng mga machine na pang tattoo before.
Kailan muli kami?
Kumukuha sa kanya mga international clients.
Adi sixteen.
So yun sa mga gusto magpatattoo dito sa Maynila, kasama pa ako pag nagpatattoo kayo.
Punta ako ng
<laughs> Ayun! Kasama natin si Dexter at tatattoo na niya si...
Ano ba sasabihin ko? Ano ba tatanong ko?
Si... Anong, anong, anong style ng kanya, Dex?
Kailan ka mo kami ulit?
Anong style ang gusto niya?
Script, ah, script lettering lang.
So, Jo, kondisyon?
Ah, lettering lang pala, yung hope, ano? Hindi love quote, ano yan yung script?
Kay kailan?
Ah, faith, hope, and love.
Faith, hope, and love, and then in God we trust dito.
Kinakakairo dyan.
Diyos ko, parang hindi ko kaya magpatato.
Juro ko ni Dakara.
Parang masakit. Ang tapang niya na, saka bilib ako sa mga nagpapatato kasi matatapang sa sakit. So yun, ayun na, ready na siya.
Kaya nga maganda.
Eh, dito, dito.
Ha?
Dito maganda. Sa babae dito.
Ayoko.
Kaya nag-iinuman sila pero taro, tao, ano, tanguan lang ng tanguan kasi hindi ba ron maghapon si kuya ni, ano, ni Sherilyn.
Hirapan na ako dito.
Ano ni Sherilyn? Ni Rona. Ayan na. So nag for a change din siya. Talaga naman.
Saan ba? Dito? Kanan, kaliwa ito eh.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Kaliwa?
Gusto mo pa ka dyan? Oo, gusto mo kanan. Pwede din man kasi ito, balik rin to.
O, kanan.
Ayun. So may mga sukat-sukat. Ayan. Tattoo aru? Arimasu ka? Tattoo? Nai. Anay. Okay.
Yan ba? Braso o sana?
Sa braso.
Braso.
Sa dibdib maganda.
Ayoko.
Ay! Hoy! <laughs> Hello! Ano na rin siya, ayan oh.
Oo.
Sa Japan to, pare?
Hindi, dito din.
Pilipinas na rin, okay.
No, dito. Tsaka sa batok dito yan.
Ah, meron din.
Mm.
Uy, bongga. Ano ibig sabihin na rin ba ka? I love you.
Ay, Kentaro. Pangalan ni Kentaro.
Ah, oo. Yung dati niya ano.
Ni Papa Ken.
Naisip.
Ah, okay, okay.
Yung dati kong asawa.
First, yung first husband niya.
Eh, baliw eh. Sabi nga doon sa hapon, patato na siya, ayaw.
Ayan, so Dexter is ready. Sa mga magpapatato, ito po yung number ni Dexter sa mga taga Mindoro.
Ano?
At kahit sa, kahit sa ibang lugar.
Bakit ka nagpapatato daw? Hindi ka papatali kang dugo.
Eh, hindi, okay lang yun.
Ha?
Wala namang kaso yun.
Hindi, ako napag, nakapag-donate ng dugo kahit hindi ka to.
Hindi, hindi ako dino. Ako, ako nilalagyan ng dugo.
Um, at saka yung needle,
Ah, hindi, okay lang din yun.
Oo, okay lang yun.
bago yung mga needle mo.
Mm.
Mm.
Walang ano yun.
Ah, bahala ka, patawag It's up to you.
Sa donate pwede rin kahit ano. Kahit na faith, hope, and love ang gusto mo, una.
Okay, so babalikan natin si Rachel kapag
Paano ko patatawagin?
Mm-mm.
Tomodachi.
tinatatuan na siya.
Hello, Muning. <laughs> Ayan! Okay, so nakita nyo na ang produkto. Gawa po ito ni Dexter. Sa mga gusto magpatato, ito po number.
Pero yung ano ni ano ni Mari, yung panutyang niya, hindi ko, asan yung panutyang mo?
Eight up love. Bastos ka rin. <laughs> Happy birthday, Mare! And see you again.
Happy birthday!
Hindi na po kami tutuloy muna kay Madam Kilay at hapon na.
Ay, ay! Ay, hindi na ba?
Pwede.
Ha?
Pwede kung ano pa eh.
Pwede rin naman, ano?
Oo, oh, dahil ang malayo, ano yun eh, Gentry.
Mali mo.
Please,
Ang gentry ko malayo.
Oo, Jeffrey.
Gentry, malayo yun.
Hindi ba, kung ano na lang.
there is a version in Tagalog and Filipino.
Ganito na lang mga friendship kasi gabi na. Ay, tapos nag-uulan pa sa masamang panahon, medyo malayo yon. So, kami po ni Mare, in case na hindi kami matuloy ng Sunday, pupunta natin siyempre kanyang birthday.
Version Tagalog, there is.
Maraming handa! Yay! <laughs> Thank you, Mare. Talaga namang wow.
Paano ko ba sabihin? Sabi ko sa kanya,
Maputi. Talagang maganda.
Puti nga Lex, oh.
yung tugtog na yan, meron yung Tagalog version.
Pinagpalit pa sa ano yung puti-puti.
Yes, Mare. Okay. So, did you like it?
Nagpalit ako sa ano sa...
Hindi pala pwedeng maligo agad.
Nagpalit ako sa malapad ang landing.
Ganon.
Tapos ano...
Oo. Ang mga patama mo, Mare, ako na tinatamaan ako, Mare. Ang mga salita mo, ha? May pali-pali parang doon ng airport yung pinagpalit sa kanya. <laughs> Ay, meron din, oo.
Yung pali, ay yung paliparan mo nasa likod. <laughs>
<laughs>
In one hundred fifty meters, turn left onto Green Breeze Village. Turn left onto Green Breeze Village. Continue for one kilometer. Turn left.
Huh?
Nasaan?
Take the next right, then turn right.
Parang tayo lang nandito. Hayop ka, Google. Google Map. Wala yun. Hollow block na yun eh.
Nasaan?
Ayun.
May daan pa rin pala din eh. Ay, doon tayo galing yun. Umikot lang tayo.
Take the next right, then turn left.
Doon? Saan? Tanong na lang natin. Kambeng!
Ayan, diyan yata. May patayan ng baboy. Ah, doon? Hindi naman.
Tingnan mo.
O sing, saan ang kay Madam Kilay yung ano? Ah, sige, salamat po. Ano kaya, may birthday yan? <laughs>
Yun.
Ah, ayan. Diyos ko, narating din natin. Ayan.
Okay, so yan, andito na tayo sa bahay ni Gimo. Hindi nyo ba alam na ito ay kay Madam Kilay na pamilya? Okay, so ngayon mabibisita na natin at ililibot ko kayo. Sama-sama tayong lumibot dito for the very first time. Birthday ni Maring Kitty, kaya sugod na tayo at gutom na. Tom Jones na, let's go!
Nananaw!
Ah, <laughs> konnichiwa!
Diba?
<laughs> Okay, so mamaya tayo magtutur at medyo maingay. Okay, kakain muna tayo.
Okay. <laughs>
<laughs> Happy birthday, Mare! Ayan, nasa ang food? Okay, so yan, ang kanilang mga food ang humba.
Humba.
Hindi ba na magaling magluto si Kitty?
Mm-hmm.
Sa Japan, ah, ngayon pinaluto to.
Chop suey.
Chop suey.
Hoy.
Okay.
Chop suey din to, chop suey din yan.
Chop suey, layo lapit para medyo may ano, pagpipilian.
Chop suey pa rin to. Chop suey pa rin yan.
At chop suey pa rin, ari.
Oo.
May daya.
Dalawa, dalawa pa.
<laughs> And, ah, paborito ni Dexter.
Oh.
Hipon!
Ano, garlic, gar, ano ba, no, butter garlic shrimp.
This one ay
Yun, no, em- empanada.
empanada, and then we have pansit.
Yan yung pansit, ano niya, sahog na yan, eh, ando doon yun.
Panlahok sa pansit. This one is adobo ulit.
Oo. Ang humba pa rin, humba, humba.
Ang humba. Okay, and this one is?
Ito, palabok.
Ay, ito palabok.
Mm.
Oo, oo.
Okay.
Tapos, ando doon yung kaldereta.
Ang may kaldereta pa raw din eh.
Mm-hmm.
At correct.
Oo. Yan ang kaldereta. Oo.
Nako.
Mm-hmm. Mapapakaldereta ka sa sarap.
Mapapakaldereta yata ako. <laughs> So yun, hindi pa tayo masyado makakain ng marami pero titikim tayo ng pakonti-konti,
Ayun yung, ito,
Mm-hmm.
okay?
ito, ito ang pansit bihon, luto ko. Andun nga yung gulay eh.
Okay. So tara na, let's go.
Mm. Mm.
Okay. <laughs> Bakit? Parang hinahampas mo ng mukha ko. Kanina mari pabagsak ito na binigay mo.
<laughs> Hindi ah. Ayan oh, ayan oh. Ayan, Diyos, minum ka dyan.
Majongaw.
<laughs>
Maraming jongaw. Talaga nasa Philippines tayo.
Nag-t-shirt ako kasi nahiya ako sa inyo kanina eh, oh.
Wow, ah, pero nakaswimsuit ka na.
Oo. Diba?
Nakaswimsuit ng lola. Ah, flawless. Huwag kayong ano. Hmm, di ba? Nakadive ka na, di ba?
Ha?
Nakadive ka na, di ba?
Hindi pa, pero ang ganda ng tattoo ko, oh.
Ay, oo nga, ano.
Oo, di ba?
Ayan po, ang finished product ng tattoo ni Dexter kahapon. Kakute, ano?
Oo.
Simple-simple.
First time ko kumain ng ano.
Ano?
Yung mga ganito matatabang ano, pansit.
Ah, pan- eh, ayan ang gusto ko. Ayoko nung ano. Ayoko ng pinong palabok. Yung, ayoko, gusto ko mataba.
Kaya nga, hindi ko alam kung magreklamo ang tiyan ko mamaya kasi para sa kaalaman ng lahat, baka meron pang bago tayong followers o subscribers, ay ka-opera ko lang po one month and a half ago sa gallstone. So wala nang sasala sa atin, tinanggal yung gallbladder. Kaya testing. Pero sabi naman kasi unti-unti maglagay din ako ng ano.
Pagpasensya na yung background kasi marami naglalabas ng sama ng loob.
Bakit nga ba ba?
<laughs> Karaoke.
Copyright! Mga Pilipino wala, hindi ba may copyright? Bahala kayo makakanta. Bahala kayo, ganun.
Di ba?
Yeah, kain tayo! Magkano dito?
Ha?
Magkano?
Alin tong ano?
Lahat, lahat.
Et, ito, kasama, ito, tsaka yung kasama yung pagkain. Inabot ako ng uh, twenty-four thousand.
twenty-four thousand. Sila naman nagluto?
Ha?
Sila na nagluto, direkta nyo na lang?
Hindi, kasama na yung kalahati niluto, yung niluto kong kalahati, yung kalahati in order ko eh. Yung kalahati niluto ko.
Mm-hmm.
Ang niluto ko is kaldereta, yung shrimp, garlic, pansit, uh, pansit, tsaka pansit bihon.
Ah, ah, ah. Mm.
Apat na po tayo niluto, tapos macaroni salad gumawa ako.
Ah, hello. Ikaw ba yung kumakanta?
Ah.
Oo. Ah, buti ka ang layo na.
Hello, so super. Sabi ko nga eh kami para makikidlat na mawawala na uli maya-maya kasi malayo uli yung biyahe namin.
Naligaw nga kami kanina.
May dadaanan pa ako.
Oo.
Malagay nakapunta. Na,
Punta pa sila ng Cubao pala eh.
Oh,
Oo.
punta pa ng Cubao. Eh, layo from Malabang papunta dito. Grabe. Tapos ang daan pa ganun-ganun pa. May mga ginagawa.
naligaw kami kanina.
Ah, naligaw din kayo. Pareho tayo. Doon kami sa may hollow blocks na papunta.
Oo. Kami dead end. Eh, wala naman magsisi overnight. Di uwi na lang kami.
Oo.
Ay, walang overnight.
Oo, eh, ang
Sayang
Hindi naman
sisiyo.
ano.
sigat.
Alam nga kaming apat lang.
Asan si Dex?
Tigi-isa kami ng kwarto.
Ay, ari mga anak. Ari mga oh, oh.
Uwi daw eh.
Asan si Dex na kumain na?
Sayang ano.
Oo, ewan ko nasaan na.
At syempre, ako hirap na hirap si Maring Kitty.
Kasi gawa ng kuko ko.
Wow.
Naputol na nga, oh. <laughs>
<laughs> Bastos ka rin, ano, Edge?
Eh kasi, oh, tingnan mo. Di ba, ang dami mapuputol talagang dito pa, di ba?
Kumaka-F U eh. Ay, <laughs> sinadya na.
Yun na. Oh.
Okay.
Wow.
Tapos sabi mo kung iikot ako.
Sexy. Mapanuksong kagandahan. <laughs> Mapanuksong kagandahan ng tiya eh. Ano ba gaya naman?
<laughs> Lakasan ng loob.
Oo.
Lakas lang.
Ay, tatlong gayat ang abs eh. <laughs> So, pero mare, mabawing-bawi ka sa puwet, mare.
Bakit?
Oo, kaya, kaya nakatalikod ka lang lagi, o di ba?
Sexy nga ang put niya, oh.
Sexy ang puwet, o di ba kakala parang sixteen lang? Pag humarap mare yun, fifty-five ang nalabas. Kaya kailangan lagi ka nakatalikod. <laughs> Okay, mare, so yun. Okay naman ang place. Hindi nyo ba alam na kinuha nila ito ng overnight, hindi rin nila matitira, uuwi rin sila kasi walang tao. Yung iba mga bisita niya hindi dumating at na nalalayuan.
Hindi nagsidating.
Actually, nalayuan din kami.
Oo.
Bakit ito yung choice mo?
O, nakita ko lang siya sa ano sa sa Facebook. Eh di ba ano ko, follower din ako ni Madam Kilay eh.
Nikki, like,
Lagi ko pinanonood yung vlog niya. Tapos nakita ko nga to sa page niya.
magkano yung touch?
Ang overnight ko, ano, twelve thousand.
Wala nang tawad yun, yun mismo yung price. Hindi na tumawad.
Oh, yun na. Hindi na, yun na. Tapos may discount naman gawa ng may senior eh.
Oh, enjoy na enjoy naman ang mga bata sa pool.
Oh, enjoy naman yung mga pamangkin ko.
Kaya nga lang, hindi magagamit. Sayang.
Oo, walang ano. Di ba? Ang ganda-ganda ko pa naman.
Sayang, ano, ganda-ganda mo parang prepared na prepared ka. Ang kuyukot mo, mare, talaga na ano. Talagang, ano, nilinis mo ng bonggang-bongga.
Mare, walang linis yan, oh! Talagang puti yan, oh!
Wow. Pasikat eh. Pero ang kamot, mare, thirteen, nabilang ko. thirteen eh.
Ayop ka.
thirteen.
Okay, Mare, so kailan ang uwi mo papuntang Japan?
thirty-one.
Ay, mala, ay, matagal pa.
Tagal pa, isang buwan ako magpapahinga dito.
So, uh, ang narinig ko kahapon, nung isang araw, papunta pa kayo ng Bicol?
Yes, ano, eleven. Sa eleven.
Bakit Bicol?
Dahil doon nakaburo yung mama, doon nakalibing yung mama at kuya ko, di ba?
Ah, ang isip, ang mama mo talaga taga Bicol.
Bicolana ang mama ko.
Saan sa Bicol?
Legazpi, Albay.
Wow. Eh, di ba nandun yung ano, Mount Mayon?
Mount Mayon, oo. So, yung kanyang, ang, yung kanyang libingan is talagang maaninag mo si Mount Magayon, si Mount Mayon.
Albay nga pala. Oo, oh, magayon na yung magayon. Ibig sabihin, mga ilang, ang layo niyan, ilang oras ang biyahe.
Ah, uh, nasa eight, twelve hours. Oo, yata.
Papunta na ng U S sa aeroplano.
<laughs> Direct, direct flight.
Di ba? O, direct flight yun, oo.
<laughs>
Hanggang kailan kayo sa Bicol?
Ano lang, four days lang kami. Oo, tapos balik na kami dito ng fifteen.
Oo.
Then, pahinga na.
So may dalawa siyang anak, mga kaibigan, magpapatato rin daw yung kanyang anak. Pag, pagbalik nila, when do you plan to go back for a visit?
Oo. Ne- may, uh, next year, plano ko ano, kasi bago sila mag, next year.
Next, next, next year, next.
<laughs> Bisaya ka mangyud ko, giatay ka.
Ay, marunong ka magsalita ng Bicolano?
Tatawa ko, oy.
Ay, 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 oh.
Iman.
Okay, yung mahal kita, ano sa Bicolano?
Padaba kita.
Ah, padaba kita. Ano yung ayoko sa'yo?
Abo ko sa imo.
Ah, buko sa imo, marunong nga, ano.
Si ina niya.
Yung ang cute mo, Robatology.
Ha?
Par <laughs> Kanina ang bilis mong mag-ano, mag-translate ganyan, nahirapan ka.
Ano? Ano?
<laughs> Ang cute mo, Robatology! Go! Uy, hirap na hirap siya.
<laughs> Hindi ko aram.
<laughs> Hindi ko aram. <laughs>
Meron, meron ba nun ba?
Okay. Kaya nga, eh. Uy, maraming salamat sa pad, ano ha? Maraming salamat sa iyong paipit.
<laughs> Mare, nilagyan kita ng isang mangga dahil alam kong mapaborito mo yun.
Oo.
<laughs> Lagi naman.
Kahit can't afford naman, talagang natanggap ako ng mga mangga. Paborito ko ang mangga. Alam mo siya, pag ako lang talaga, hindi ko na ginagaya talaga ano sa mual.
Oo. Ga, pares tayo.
Lumaki akong Oo, ganun.
Eh, ganun din ako.
Oo.
Oo.
Lumaki akong ganun.
<laughs> Malayo po ang biyahe niyo, Mare, ha?
Malayo pa. So another two to three hours po uli.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya hindi kami magtatatagal at magsisiswimming pa sila.
So,
So sana mag-enjoy kayo, Mare, kahit kayo-kayo lang. Ang mahalaga ay niraos mo ng ayos ang birthday mo together with your family.
naman. Oo, oo. Mako, magkakasama na naman tayo pag uwi mo, pagbalik mo ng ano, makikita mo yung, oo, September.
Oo, oo. Papasyal naman ako. Sa September at doon po kami. Ah, uulitin, kailangan merong ano, merong ulitan yung ano, dinuguan mo with.
Oh, yes, yung lutong bahay. Oo naman, oo.
Oo, yung lutong bahay. Dinuguan with ano nga yun?
Ah, radish.
Radish. Yung kanya may radish po, ibang klase.
Sugod, lu, sugod ba?
So, so goodbye ulit tayo sa kanya.
Sugod bahay. Ano pa?
Ah, yun. Yun lang.
Alam ko naman na, namimiss mo ang sashimi, Mare, eh.
Ayan ay, super!
<laughs>
Hindi niyo ba alam? Siya ay ano, gumagawa ng sashimi.
Oo, expert. Pero although nag-resign na ako, I can handle.
Oo.
Take note, Mare, nung mawala ka, pinakuha ulit.
Ano, mawala ka, sama naman mare mga words mo. Hayop na to.
Di ba hindi maganda sa pandinig?
Inaalala nung, nung iwan, nung, nung,
Nung iwan mo ko parang lang tayo nag-iibigan, Mare. Hindi rin maganda.
nung, no, nung likasin mo ang Japan,
Lika kasi. Para naman maring biktima ng typhoon.
<laughs> pinag-ano ulit ako ng, uh, pinakuha ulit ako ng test, oral test ulit, for the second time around.
Nang tre- oo. Pasado ulit? Oo.
I get the top high.
Mare, in, in, in case na mag-retire ka, pwede, pwede ka makakita ng trabaho dito sa malaking hotel.
Oo, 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 oo.
So, pa, for your, ano, for your own satisfaction, satisfaction, <laughs> ito pong ilan sa kanyang mga gawa.
Oo.
Panoorin natin.
Buy my thing, buy this cool little thing. I made a nice little thing, and you should have that thing. So visit my store and buy my thing, or else I'll get so sad. Everybody!
Buy my thing, buy this cute little thing. I made a nice little thing, and you should have that thing.
Yeah! Shout out to small businesses.
So visit my store and buy my thing, or else I will get sad.
Purchase my thing.
Okay, so yan, nakita ninyo, di ba ang gaganda? Very creative, very artistic. Ito lang talaga hindi artistic. <laughs>
Grabe ka naman.
Charot lang, Mare.
Kung tutusin, Maria, hindi.
Ano mo na? Ikaw ay friend, B F F. So, Mare, hatid mo na ako dito sa labas.
Bakit?
Tatakas na kami. <laughs> Lakad na kami! Maraming salamat. Oo, ang layo ng biyahe. Enjoy, kids! Enjoy your swimming! Oo. Lakad na kami at malayo pa ang biyahe. Hapon, no, para papa.
Papa!
Uh, bye-bye! See you in Japan! Mata ne! Okay, thank you. Okay talaga naman. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Okay, thank you, Mare, sa iyong kusang loob. Hindi po ako nanghingi. Kusang loob niyang binalot. Kasi ramdam na agad sa mukha ko na parang wow.
Hindi kasi, ang daming food.
Ha?
Kaysa masayang, di ba?
Diba?
<laughs>
<laughs> Bastos ka rin.
Nabigla ako.
Okay. So yan mga kaibigan, thank you very much. Hi kay uh, Madam Kilay.
Madam Kilang Kilay.
Okay, sana ma-meet natin pag-uwi niya.
Oo.
At nabisita ko rin ng place mo, Madam Kilay.
Oo, oo. Oo, oo.
Cute. And uh, yun, nag-enjoy sila.
Mm-mm.
So maraming salamat. This is your friend Robato. Sa gusto ko sa mga sa buhay lahat ng Pinoy sa masulog ng world. Robatology pa more and more and more.
More and more and more.
Thank you!
Thank you.